Masigo sa sakyanan ni Mark ugma.
Sa likod ang uban. Okay guys, So hi guys, so nandito pala tayo ngayon sa Davao International Airport at tayo ay kumakain. So ngayon guys ay papunta tayo sa Cebu. Kasama ko ang aking asawa at saka si EJ, kasi si EJ doon na pupunta sa Cebu, doon na magtatrabaho sa FITech Cebu. So ngayon guys, kaya tayo pupunta ng Cebu kasi isa tayo sa napili na mag-represent sa Mindanao guys sa Honda Winner X. Yung Honda Winner X ay kalaban natin ay ang Cebu din. Bali apat kami na taga Mindanao at saka apat din na taga Cebu. So maraming salamat po sa RUGP, kay Sir Jong at saka sa Honda Winner X sa pagkakataong ito, at maraming salamat po at napili niyo po ako.
Gutom kayo masunog papalit mo ni AJ kay kaon siyang kauban.
Actually guys, ito yung unang laro ko, unang balik ko sa laro. Mga 2 taon din akong nagpahinga at hindi ako nakapaglaro na ng circuit kasi out of budget na tayo guys. At saka yung sponsor ko dati, yung FITech Davao, naglaylo muna sila kasi marami bang mga gastusin or marami pang uunahin. So yun guys, wala tayong dalang motor ngayon guys kasi tawag niyan kasi makikihiram lang tayo, ay hindi. Yung gagamitin lang pala dun sa Cebu is yung pahiram ng Honda Winner X. So yun guys, unang laro natin to ngayon at saka sa Cebu Kartzone.
Guys, so nanakaroon si kuan guys, si Congressman. So guys, so nagpa-packing pa si Congressman kay palpa kayo. Gadala siya og tulo ka bag. Tapos iyang helmet wala pa niya putusa sa karton.
Siyempre guys, ito nakakakaba pero yeah, hindi ko na lang yung iniisip kahit ito yung unang balik natin sa laro. Iniisip ko na lang na i-enjoy yung laro sa Cebu at enjoy lang guys. Kasi bali apat na leg kasi ito eh. So enjoy lang natin.
So naglinya na mi karon guys para mag-check-in sa mga baggage. Turang piki oh, padulong lang piki dire. Piki.
So konting tip lang pala guys sa mga magbibiyahe, lalo na sa mga rider kagaya ni EJ na may dalang helmet. Kasi guys, bawal kasi yung hand carry yung helmet, pero di ko alam kasi yung iba hina-hand carry pero may sariling bag. Kay EJ kasi guys, walang bag, yung lalagyan lang talaga ng helmet. So yun guys, nakapagbayad siya ng 300 pesos para lang balutin yung mga gamit niya at iisa. Tsaka yung sa luggage kasi guys ay yung sa kuan niya, 25 kilos lang, pero dapat hindi hiwalay-hiwalay, dapat iisang bag lang. So yun guys, nakabayad siya ng 300 pesos. So yun, tip lang guys, dapat kayo na lang sa bahay pa lang ninyo or di pa kayo nakapagbiyahe, balutin nyo na lang iisa, tapos para wala nang problema.
Yes, ma'am. Wala, ma'am. Thank you. Tara ya. So guys, manami og check-in sa mga baggage. So karon magsaka na mi sa taas. Mana? Mana? Boss, okay na boss? Salamat.
Yes, sir.
Wala na next step, uli na di sa inyo. <laughs> Let's go. So guys, kauban na mo si Congressman.
Gago.
So, padto na mi karon sa gate na mo. J. Saka na mi guys. International Airport. Dire, J.
Ilalim sa escalator.
Boss.
Ilan ba yan?
Dalawa ka na. So guys, sulod na mi guys sa lounge. G, na tubig sa Gio. No. We're open no, dire ta Gio.
Ha?
Tubig tao. So, unsa na mi. Grabe tao guys. Nagana tao.
So guys, hindi ko alam bakit ganito na yung airport ng Davao guys. <laughs> Grabe, yung pagpasok namin napakaraming tao, tsaka grabe yung kuan guys, napakainit na yung aircon. Parang wala nang aircon guys, kaya pumasok kami dito sa parang coffee shop at dito kami nag-wait sa aming flight guys. Tsaka tagal nung flight namin, para kuan delay. Para yung flight namin alas 8, alas 11 na kami nakaalis. Kaya dito muna kami sa loob guys habang naghihintay kasi sa labas napakainit tsaka napakaraming tao.
So guys, meron pa sulod sa mga So diri mi karon sa gate 8. So late na kayo guys kay dapat alas 10 sa mong flight. So karon it's 10:40. 10:40. Late kayo og 40 minutes. Gate 4 na po, gate 4. So guys, balay na po may og gate 4. Unsa man ay. Kadugay na ni, balay may og gate. Balay. Balik tas gawas. <laughs>
May earphone ka man
Okay. Nami sa gate 4. Ano na ko palos?
Wala pa siya maka...
Hanap yung papa restaurant. Si pangutana yang papa, og asa na daw siya, kasakay na ba daw, lupay na ba daw, kay gatang storil.
Ay. Asa?
Siya jud nag assist mo gana.
Asa?
Kana, tro.
Wala, wala, wala.
Oh. Boss, isa na lang. Isa na lang. Isa na lang. Standing na no.
Gag.
<laughs> Sa wakas at dumating na yung hinihintay namin guys. So nakaalis kami nito mga alas 11:30 na. So grabe ang tagal, grabe yung delay guys. Boss, dugaya ni abot ani mo ang plano alas 10 atong sabot. Alas 11 na.
Nangapi pag ulit sa taas ko.
Boss, nami boss.
Thank you, sir.
At last guys. Sakay na jud mi. Go to the airplane. Guys.
As.
Please do not hesitate to call on any of your cabin crew.
Luh, yawang.
Abi na mag-standing ba?
Tapan na tulo ako yawa. Ay, window na siya. So update guys. Kasakay na mi karon, nakalingkod na mi. Siyempre, protektahan na nato congressman. Congressman! So grabe ka delay guys kay ang dapat amo ang lupad is departure namo is kuan 10:30. Karon kay kuan na 11 plus 11 sobra na. So okay lang gyapon pero ako mag CR balay kay aeroplano. Bye for now. Davao. Imo imo. Ano naman, sorry. Hey guys, we're just landed Cebu. Welcome to Mactan, Cebu. So, kala-landed lang namin.
Pag-abot dito, istorya pa mo no, pwede matulog lang.
Paiwit na mi guys kay ha?
Di, abot dito, istorya pa man mo.
Hindi matuog ko eh.
Matulog ka.
Bye guys.
Bye guys.
Oh! So guys, nanda karon sa Mactan Airport, Cebu. Dako dire. Yun guys, at nandito na tayo ngayon sa Cebu. So, napakabilis lang ng biyahe guys. Mas mabilis pa yung Davao to Cebu kaysa sa amin dito sa Calinan to Airport. <laughs> Kasi yung Calinan to Airport, mga 2 oras magbiyahe. Tapos samantalang dito sa Davao to Cebu, isang oras lang mahigit. So ngayon guys, dito na tayo. Hihintay yung mga gamit namin. Tama ba ya? Oh guys, nakuha na naman mo bag.
Ah, out na sila.
Ito ra.
Okay.
Ha?
Utan ah.
So susunduin pala tayo ni Boss Mark guys. Si Boss Mark ay ang may-ari ng FITech Davao, FITech Cebu at saka FITech Mandaue. So ito na si Boss Mark guys. Oh, parang taga Cebu na talaga. So, taga Davao man to guys, pero ngayon nandito na siya sa Cebu, nagtira at saka naglagay ng mga business. So yun, maraming salamat sa pagsundo, Boss Mark.
To.
Wala may makaon dito sa airport.
Kaluoy food, uy.
Wala may makaon dito sa airport.
Sige, busog gud mi.
Kaon mo.
Naa dito tag 200.
Gutom mo.
Ano kaon dito mo?
Wala, nagpapalit kong AG dito sa Jollibee.
So habang nandito tayo sa Cebu guys, dito muna tayo makikitira, makikituloy kay Boss Mark kasi may bahay din siya dito sa Cebu. Tapos malapit din yung kuan dito guys, yung Cebu Kartzone kasi sa Kartzone tayo maglalaro. So ayun, at maraming salamat talaga Boss Mark sa FITech Cebu at Mandaue.
So guys, pagawas na mi karon sa airport. Eh, naa diri nakapark si Cool Mark. Ah, daghan nagsakyan ng Cool Mark oh.
Amaw ka dito na sa
Amaw ka. Eh guys, naa nami karon diri sa balay nila Boss Mark.
So nandito na tayo sa bahay nila Boss Mark guys, kakarating lang tayo natin dito. So dito yung FITech Cebu, tsaka dito na rin yung bahay niya. So maraming salamat sa panonood guys at tawag niyan, pasensya na sa ating Tagalog ha. <laughs>
So mao lang to karon guys. Bye bye.